Grabe, oh. Oh, mga vlogger yan. Oh, mga vlogger yan. Tanggal! Uy! Shit!
Diyan lang yan. Hindi yan pupunta dito.
Feeling ko na
Bawal siya dito eh.
Kaya paano kung ganun siya?
Hindi.
Grabe, oh. Oh, mga vlogger yan. Oh, mga vlogger yan. Tanggal! Uy! Shit ka!
Ay mga boss, oh, yung tama sa akin sa N L E X, ayan oh. Hindi masyadong kita kasi makintab eh. Pero ayan oh. Tutok, tutok ko. Naka-ceramic kasi to. Grupo ng anim na big bike. Ayan, tumama oh. Tumama sa hood ko.